Nagtatapang-tapangan na naman daw etong si Digong. Pero ang totoo niyan, yung pangamba at takot sa kanyang dibdib ay lalo pong lumalaki. Lalo na siyang nahihirapan sa sitwasyong ito. May mga pagkakataon na makikitaan or makikita niyo nagpapaawa, sumisipsip sa nasa Malacanang. Tapos maya-maya magmamatigas uli. Maya-maya babanat uli. Ngayon, ang huling kanyang sinasabi ay kuno naaawa siya kay Sara Duterte. Hmm. Talaga ba? <laughs> Naaawa? Maawa po rin po kayo sa sarili niyo dahil eto, oh, pwede kang ma-cite in contempt. Pwede kang maging Harry Roque <laughs> dahil sa hindi niyo po pag-attend sa Quadcom. Pero yung tapang mo, tapang niyo po, Mister Duterte, ilagay niyo po sa lugar. Dahil sabi nga ng mga kababayan natin, eto lang ata yung presidente na feeling entitled pa rin, naging presidente rather, na akala niya nasa pwesto pa siya, akala niya nasa power pa siya. Noong panahon ni PNoy, ilang beses po siyang ipinatawag sa Kongreso. Presidente siya noon, pero hindi siya nag, nagyabang ng ganito. Hindi siya naglahad ng kung ano yung kanyang mga naging o naabot na sa buhay. In short, hindi po siya naging arogante, hindi po siya naging feeling entitled. Siya po ay nagpakumbaba at buong tapang na humarap sa mga investigasyon. Yan ang tunay na leader. Dahil ika nga, talaga, hindi mo alam na kayo po ay tagapagsilbi ng ating mga kababayan at hindi po kayo yung maghahari-harian dapat. Kung tutuusin, yung publiko po, taong bayan, ang boss niyo. Mm, don't scare me daw dahil sabi niya, galing na ako sa pagkapresidente. Huwag nila akong ganunin. Galing nila ako sa Congress, nag-mayor ako, nag-congressman ako, nag-presidente na nga daw siya. So don't or do not give me that shit. What is there to say more to what I have said? Sinabi ko naman daw talaga lahat or nasabi na daw niya kasi lahat. Kaya ano pa daw ang kailangan na itong Quadcom? Hmm. Talaga ba nasabi mo na lahat? Oh, yun na yun. Nasabi mo na lahat. Inamin mo na ba lahat? Kasi mukhang hindi pa. Mukhang marami pa po talagang dapat aminin nga itong si Digong. Pero yung sinasabi niyo na don't scare me dahil kayo ay naging presidente, naging mayor, naging congressman, and naging prosecutor daw, hindi ka naman maisasalba ng lahat ng yan eh. Hindi ka pwedeng isalba ng mga naging profesyon mo. Hindi ka pwedeng isalba dahil ikaw ay naging presidente. Tandaan niyo, tapos na ang pagiging pagiging or paghahari-harian niyo po. Ibig sabihin, wala na kayong immunity. Oh, hindi naman talaga kasi forever na naandyan ka sa pwesto at maghahari-harian ng matagalan. Kaya yung sinasabing don't scare me, I know you are so scared na. Lahat ng mga matitinong kababayan natin, Um, alam at iniisip na totoong matindi na ang takot at pangamba niyo po, Mister Digong, Mister Duterte. Matapang ah. Matapang ka ngayon. Bukas kaya? <laughs>